May pupuntahan lang po ako.
Halika ha. Hi, are you for Kuya Basil or for Papa?
Oh, you must be Rebecca.
Yeah.
Yeah, I'm here for your papa. I'm his old compañero.
Really?
Yeah.
Ah, that's great. Sir, kindly sign na lang po and put your contact details.
Okay.
Thank you.
Peter, Cairo, Jericho. Magiging bagong driver si Rochelle.
I prefer Rico po.
No?
Rico na lang po yung tawag niyo sa akin.
Si Rico, magiging bagong kasama niyo kapalit ni Jay.
Hi, Rico ah. Rico. Nice to meet you.
Pero,
Taga-asa ka pala, Rico?
Taga Davao.
Rico from Davao?
Sige guys, nice to meet you ah.
Sige. Sige. So, hindi pa nag-40 days si Sir Paco. Papadasal na tayo kay Sir Basil. Tapos, may Miss Beverly pa. Buti na lang, nasolve na yung kaso ni Sir Basil. Nakakulong na si Francis. Tatahimik na yung kaluluwa nun.
Oh, sir, dahan-dahan po ah. Baka mahulog kayo, sir. So,
I'm so glad I have you in my life, Peter. Paano kung wala ka?
Eh, sir, ikaw yung paborito kong boss eh. Kasi mabait ka.
If all my exes were like you, I'd be one happy man.
Sorry, sir.
It's okay. Maybe this is where we're supposed to be.
What the hell do you think you're doing? Huh?
Sir, sabi mo.
Sabi ko ano?
Akala ko kasi...
Ano akala mo? Akala mo papatulan kita? I am a Palacios. I am the next CEO of our company. I don't sleep with the help. Akala mo talaga papatulan kita? At ano, bibigyan kita ng pera? I will sponsor someone like you? Know your place here, Peter. You're nothing but the help.
Tatahimik na rin yung kaluluwa ni Sir Basil.
At hindi siguro yung pinag-awayan ng dalawa, no? Kaya nagawang lasunin ni Francis Sir Basil.
Hindi lang matindi. Gago yung amo mo. Kaya maraming galit yan eh. Buti nga sa kanya.
Teka, galit ka ba kay Sir Basil? Baka ikaw yung naglason sa kanya.
Hindi. House help lang ako. Driver. Ano namang magagawa ko kung mamatayan si Sir Basil? Kung sino man dyan sa mga Palacios. Bakit? May mamamana ba ako sa kanila? May makukuha ba akong pera? Yayaman ba ako? Hindi, di ba?
Ewan ko sa'yo, Peter. Ang dami mong hugot dyan.